Magandang araw sa inyong lahat. Naka-tiyempo na naman kami itong isang klaseng prutas na ito. Pambihira na kasi itong uh, makita o pambihira na itong mahanap dito sa amin. As in talagang bihirang-bihira na. Ito siya oh. <laughs> Kaya si mama tuwang-tuwa na naman oh. <laughs> Say hi muna mama, hi muna, hi.
Hi!
Yun. Ito. Nadaanan lang namin dito sa gilid ng kalsada. May libreng pangulam na kami. Ano bang tawag dito sa inyo? Nahulog. May nahulog ma. Hmm, ginamit mo. Hmm. Sarap tong gulayin. Sa mga taga-norte, ang luto nila nito ay dinengding. Tama no, dinengding ano?
Oo.
Siyempre, dito sa amin, part kami ng Bicol, gagataan namin yan.
Hinahalo ng
Yan oh. Apat yung nakuha namin. Hindi, meron pa dito isang maliliit. Pakita ko sa inyo yung maliliit dito. Ah, ganito pala yung dahon niya ha. Ganito yung dahon niya oh. Parang sa, ano ito ma? Patola? Ano?
Patola. Ah, parang parang pipino na walang hibo.
Ito yung dahon niya oh. Ah, pipino. Ah, pipino na walang hibo ang dahon niya.
Hmm.
And then meron po dito, maliliit pa. Pakita ko sa inyo yung maliliit pa. Ganito siya. Kapag maliit pa. Ganyan pa lang. Ayan oh. Ganito klase po ang bulaklak niya. Sana, pagbalik namin, meron kami mabalikan dito na hinog. At mangunguha kami ng buto, mapatubo namin. Yung nakaraan na kinuha namin ito, hindi namin napatubo. Mama, ano? Tumubo ba yung dating tanim natin?
Nakapatubo ako kaya lang napabayaan doon sa paso, hindi nailipat.
Hmm. Yan. Yun. Nalubog ng baha kasi bumaha sa amin.
Mm, nalubog na.
Sayang. So yun ang nakuha namin, apat na piraso. Iuwi na namin yan at pwede na yung pangulam. Tinapa ang pangsahog namin dyan. So let's go! Ito na po yung mga nakuha namin na gac fruit. Ano bang tawag dito sa inyo? Ngayon po, babalatan lang po namin ito. Ganyan po. Oh. And then, sasamahan ko po siya ng ito pong parapagulong dito sa amin. Sayang din po kasi ito eh. Nasa ref lang po, hindi po nagagalaw. So isama ko na po dito pagluto. Sigarilyas po ang tawag dito sa Katagalogan. Dito po sa amin, para pagulong.
Ang bango.
Mabango?
Mm.
Hmm. Ganito po siya oh. Pakita ko lang mama. Hmm. Nabalatan na. Yun, lago pa siya oh. Tamang-tama lang yung ganito oh. Ito kasi, sa, baka sa isip ko ay medyo matigas na yung buto nito. Pag matigas na yung buto, tanggalin ko na lang. Tanggalin na lang namin. Ito, tamang-tama lang yung ganito. Oh. Malambot pang masyado. Nagisa lang po ako ng sibuyas at bawang. Pagluto na po yan, ito na po kaagad, gac fruit ang kasunod. Magaganda po yung nakuha namin. Lahat po sila ay lago pa. Isunod ko na po itong sigarilya. Ito pong para pagulong. Gisahin ko lang po ng konting minuto. After ko pong magisa ng mga tatlong minuto, maglalagay po ako ng paminta, asin, tsaka po itong umami seasoning. Ajinomoto po.
Then mix lang po natin. And then maglalagay po ako nitong ikalawang gata. So ito po yung labnaw. Then pakuluan lang po muna natin yan. Hanggang sa maging medyo malambot po yung gulay natin. Check po natin kung malambot na. Yun. Tamang-tama na po yung ganito. Ito na pong tinapa ang ilalagay natin. Ito po palang tinapa, naprito ko na po yan. Luto na po yan tinapang yan. Yan, sili. Siling haba, saka po siling maanghang. And pinakahuli po, ito pong kakang gata. Gata po ito ng isang buong nyog. Isang nyog lang po yung ginamit namin dito. Then mix lang po natin. Ito pagka-creamy lang po ang masarap na luto nito. Para po manamis-namis. At the same time, yung alat po ng tinapa ang malalasahan natin. Okay na po ito. Luto na po ang aming ginataang gac fruit na may sigarilya. Ito na po yung aming ginataang gac fruit. Ano? Ready na po yan kainin. Siyempre, titikman niya ni Mama. Baka sabihin nyo ay hindi namin kinain. Yun. Anong lasa, Ma? Sarap. Sarap. Manamis-namis ang lasa ko kanina eh. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye.